Sweet Note Music Official mga idol. Tara, sabay-sabay nating panoorin ang kanilang cover songs. Don't forget, like and subscribe sa kanilang YouTube channel, Sweet Note Music Official.
Matay ko ng bingkang liki, oy. Makasukan sa sa itong asawa na.
So, Sweet Note Music Official.
Adara, adara.
Pakinggan natin guys.
Isa request ani ay. Mga vendors, mga vendors. Hey! Kadako sa imong bibingka, inday di ka ba maalkansi? Ang buak hilabi yung bugtara, naktisngin nagngisi.
Ang galing. Grabe, ang galing guys.
Uy! Gibutangan pagayod og pasas sa tunga sa iyang liki. Bisag tagpay di daghang yun ang muapas kay talag sa unang iyang kalami. <laughs> Inday, ayaw ako og pakataw-a. Kung espesyal ang imong bibingka, mas lami iring ako ah.
Ang lupit.
Anak amay imong bibingka, ari asay akong budbud. Ang lami kuno halatan di ah, tanaw takin say awat.
Ang lupit mag-cover ng Sweet Note Music guys.
Sa lami dili ka gyud magmahay, ning budbud bisag walay kamay. Dili lata kusog gyud ang kagahi, bisag iliguan di gyud mabali. <laughs> Inday, ayaw ako og pakataw ah. Kung espesyal ang imong bibingka, mas lami iring ako ah. Tilawan ko ang imong bibingka, kung gusto ba kini sa timpla. Dunay uban bagulag itsura, og simhuton upload pa. Apan kiring budbud kong tinda, pirming bag-o init pa.
Ang galing kumanta ng Sweet Notes guys.
Dili ugal ang putos tan-awa, daghang naibog kay pirting sinawa.
Super galing. Don't forget to subscribe Sweet Note Music Official.
Naunsa na may mga request. Magtupad kitag paninda, imubudbud ako bibingka. Dili kita maghinop halay, dili sa kita mag-away. Ayaw lang inday kahadlok, kung atong tinda dili mahurot. Ato unya ini nga kurambuson kitang duha unya mag-iting-iting.
Ang galing.
<laughs> Inday, ayaw ako og pakataw ah. Kung espesyal ang imong bibingka, mas lami iring ako ah. <laughs> Inday, ayaw ako og pakataw ah. Kung espesyal ang imong bibingka, mas lami iring ako ah.
Thank you.
Eh, palakpak mo diha!
Uh, so guys, ngayon uh, magbibigay na tayo ng tayo ng comment na malulupit sa cover songs ng Sweet Note Music Official. Ang lupit ng Sweet Note Music Official kumanta. Ang lupit lang gumawa ng mga cover songs nila. At masasabi ko lang, solid, solid na solid, one hundred percent guys, magagaling talaga sila kumanta ng mag-asawa. At kapag hindi ka pa nakapag-subscribe sa kanilang channel, i-subscribe nyo na guys, at ilalagay ko yung link ng Sweet Note Music sa description. Gagaling yun guys, mga Bisaya kumanta from Mindanao sila, Gensan, General Santos City. Shout out sa mga General Santos City dyan at sa Koronadal City. At kung nagustuhan ninyo guys yung uh, reaction video natin, uh, huwag nyo nang kalimutan i-subscribe itong channel natin para mapansin pa tayo ni YouTube. At God bless sa inyo guys at sa inyong lahat.